Tara, pasukin natin dito sa loob. Tignan natin. Yaps! Yeah. Yan oh. Kapal din. Parang bulaklak pa niya oh. Kapal. Tara, pasok-pasok sa loob kahit mahamog. Yan. Biyaya ni Amang Jehovah. Yan ang bunga ng mga singkamas natin ngayon. Kahit sa kasulok-sulok ano. Dami. Oops, pasok. Yeah. Oops, yan. Ito na tayo sa may labas. Yan, malinis. Pinagkuhanan ng ano, pagkain ng mga baka nila.